Sa viewers natin kung paano daw paganahin itong phone at saka auxiliary, ano. So hindi daw mapagana ng ating viewers, pareho naman kami ng mixer. So katulad dito idol, yan ang ating output. So output natin yung auxiliary at saka phone output. Ayan. So dapat idol, meron tayo dyan connection sa ating amplifier. So katulad nito, kung integrated ang gagamitin natin na amplifier, ito gagamitin natin 6.35 to dual RCA, ano. Halimbawa output tayo dito sa ating phone output. Ayan, papunta ito sa isa nating amplifier. Ito namang isa, 6.35 to dual RCA din, dito naman sa ating auxiliary. Ayan. So dapat may connection talaga tayo dito sa ating amplifier, ano. So ito idol, para mapagana natin ito, yung ating phone at saka auxiliary, may kanya-kanyang volume yan, ano. Halimbawa, yung ating source dito ay nandito sa ating Bluetooth or dito sa mono left at saka mono right. So ang control nito idol, pag nag-volume tayo dito ng fader, katulad nito, tapos yung main fader natin, saka lang magkakaroon ng output itong phone. Dapat i-volume din natin yan. Kahit naka-volume itong phone, hindi naman ito naka-volume yung ating fader kung saan yung ating source, hindi tutunog yung ating phone dahil walang source na papasok yan. Basta phone kasama sa ating fader at saka main fader itong phone. Kaya kailangan sabay itong naka-volume bago itong phone para magkaroon ng output itong ating phone output. Sa ating auxiliary naman mga idol, ito, ayan. Halimbawa ulit, naka-Bluetooth yung ating source, tapos naka-mono left or mono right. So isang channel lang kasi yan idol, ano. Importante dito, itong ating auxiliary ng ating source dapat naka-volume yan. Tapos itong pinaka main volume ng ating auxiliary, ayan. Saka magkakaroon ng output yan or signal output itong ating auxiliary. Ayan. So katulad lang yun siya na idol, ano. Ayan. So kung napapansin nyo, ang fader ay mayroong main volume. Yung auxiliary, mayroon din yan main auxiliary. Yung F-send natin, yung effects, mayroon din yan main effects o F-send. Ayan siya, ano. Kaya kailangan i-volume natin yung pinaka main, katulad nito, para gagana yung ating mga auxiliary sa bawat channel. Ayan. Kapag sa phone, dapat ito naka-volume bago mag-volume itong phone. So dapat naka-volume din siya. Sa auxiliary naman ito, kung saan yung ating source at saka yung pinaka main auxiliary natin. Tutunog na yan idol, magkakaroon na lang signal yung phone at saka auxiliary natin dyan. So magkakaiba sila ng volume idol, ano. Pag nagbaba tayo dito, yung ating auxiliary mananatili na mayroong signal. Hindi sila magkasabay sa ating fader. So pag binaba natin ito, yung phone ang mawawalan ng signal. So pag binaba naman natin dito yung ating auxiliary, so saka na yan, mawawalan din ng signal yung ating auxiliary. Kahit naka-volume itong pinaka main auxiliary natin dahil ito yung ating source. Ayan. So pag nakababa yung isa dyan, walang tutunog yan idol. Dapat dalawa yan naka-volume. So kung lilipat tayo ng signal idol, halimbawa dito tayo mag-source sa ating channel 5. So dito naman ang volume niya nitong ating auxiliary sa channel 5. Yan. Tapos ito yung sa ating phone.